Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga chikas and welcome sa aking munting channel. Biglaan ngang nag-cross ang landas nito ngang si General Pacheco at ito ngang si Ramon Montenegro na hindi nga niya sukat akalain na ito ay buhay pa pala dahil sa pagkakaalam nga nila ay matagal ng panahon ito nga ay sumakabilang buhay dahil nga sa ginawa nitong si Rigor na pagtapos ng kanyang buhay. Ngunit ito ay nabigla din ito ngang si Ramon nang makita nga si General Pacheco, kung kaya't agad-agad nga itong bumunot ng baril at tinutukan nga si General Pacheco. Ngunit sinabi nga ni General Pacheco na huminahon ka Ramon Montenegro, meron lamang akong nais na sabihin at meron akong isang magandang impormasyon patungkol nga sa taong ito, at agad-agad niya ngang ipinakita ang larawan nga nitong si Tanggol at sinabi niya nga niya kay Ramon na hinahanap ka ng taong ito na isang malaking taon ito at negosyante rin ito, kung kaya't dito nga ay natigilan ito ngang si Ramon Montenegro dahil muli na naman niyang nakita ang kanyang kabataan nga dito kay Tanggol at nasabi nga niya dito kay General Pacheco na saan ko matatagpuan ang taong iyan dahil matagal ko na nga siyang hinahanap at siya nga ay napakarami kong katanungan sa taong iyan kung bakit magkawangking magkawangki kaming dalawa at nakikita ko sa kanya ang aking kabataan, kung kaya't hindi naman nagdalawang isip ito ngang si General Pacheco na ibigay ang address nito ngang si Tanggol kasama ng kanyang mga grupo. Dito na kaya tuluyang magkukross ang landas at magtatagpo ang tunay na mag-ama, at dito na rin kaya maipapaliwanag ni Ramon ang lahat-lahat ng nangyari dahil nga sa pagkakaalam nga nitong si Tanggol ay siya nga si uh, Alberto Prias ang umagaw sa kanyang minamahal na si Mukhang magkaintindihan kaya at magkapatawaran na ang tunay na mag-ama, at dito na kaya sila muling magsasanib puwersa upang kalabanin nga ang malalaking sindikato. At ito naman ang nagawa ngayon ni General Pacheco dahil ito nga ang kanyang pangako dito kay Tanggol na tapusin ang mga ang mga makartel, at ito ay uh, ginawa na rin ni General Pacheco ang kanyang pangako dito nga kay Tanggol na hahanapin at tutulungan niyang magkita sila nito ngang si Ramon Montenegro kahit hindi niya alam kung ano ang tunay na dahilan. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye.